five hundred na lang.
Oh, ito pala yung nasunog. Kaya S M Novaliches mga hunters, may transaction ako rito, inaantay ko lang.
Layo na binaya namin, hindi ng traffic. Oo. five hundred na lang. eight fifty ka ba dyan, Pe?
Mababa na po dati. Dati eight hundred benta ko kay Tia.
Matumal kasi ngayon ng kwan, kaya oo, nagkaka... Meron mo na fifty.
Ay, video pala 'to, bastos.
Transaction namin mga hunters, mabilisan lang. Eh, pagkaabot ng uh, bayad, umalis na si bro. Ayan. So, bago kami umuwi, ikot muna kami dito sa, ayun, C R. S M Novaliches to. Sayang din naman yung punta namin dito. So, susilitin na natin. After ng transaction, ikot-ikot muna rito. At meron dong misa sa baba. Oh. Maatin kami na misa after mag-C R. So, mga hunters, uh, C R lang kami tapos punta tayo doon sa baba. May misa dito.
Ating mga pamilya, ipagdasal natin ang mga lolo at lola ngayong araw na ito. Ama namin mapagmahal, nagpapasalamat po kami sa biyaya ng aming lolo at lola, sa aming pamilya, sa aming komunidad. Ngayong araw na ito, patuloy
Ayan. Bye-bye ka na.
Bye-bye. Uwi na kami.
Pakita ko lang ulit mga hunters, S M Novaliches. Pakishare ng video mga bro. God bless. I'm out.